Nagpuli na digdi sa Siyudad nin Naga si Secretary Jess Robredo ngunyan aldaw. Matapos ining makuha na ang sayang hawak sa buminagsak na eroplano sa irarom kan kadagatan kan Masbate kasubagong pagkaaga. Mismong si Presidente Aquino at iba pang miyembro ng kabinete ang naghatod kaini sa Naga Airport. Pasado alas dose nin udto nag-abot sa Naga Airport ang C one thirty kung saan nakalunad ang hawak ni D I L G Secretary Jess Robredo hali sa probinsya kan Masbate. Nakaalalay digdi ang mga pangenot na opisyal kan nasyon sa pangenot mismo ni Presidente Noynoy Aquino, Defense Secretary Voltaire Gazmin, D O T C Secretary Mar Roxas, Budget Secretary Boots Abad, asin Communications Secretary Ricky Carandang. Nasa loob na kan sarong metal casket ang hawak kan sekretaryo. Naglarga si Presidente Aquino hali sa Malacañang kasubagong pagkaaga, pasiring sa Masbate matapos na maimpormaran ini kan pagkakuha na kan hawak kan sekretaryo sa kadagatan kan Masbate. Mismong si Presidente Aquino man ang nag-impormar sa pamilya Robredo, partikularmente kay Attorney Leni Robredo, ang esposa kan sekretaryo, kan pagkakadiskubre na kan hawak kaini. Sa mismong kagustuhan kan pamilya Robredo, napagdesisyon na na tulos na ining madara digdi sa siyudad ni Naga. Bago pa mag-abot sa Naga Airport ang C one thirty cargo plane, nagdagsa naman sa airpuerto ang dakul mga suportadores asin mga nakikidumamay sa sekretaryo tanganing sabaton ini. Naging higot ang seguridad sa airpuerto kasubago kung saan ang mga haraning pamilya asin kaamigo sana ang pigtugutan na makalaog sa airport lobby. Digdi naman nag-abot ang pamilya Robredo sa pamamayo kan sayang esposa na si Attorney Leni Robredo tanganing sabaton ang hawak ang sekretaryo. Asin padagos naman na makaulay ang grupo ni Presidente Aquino. Dinara sa paagi ng sarong convoy ang hawak ni Secretary Jess pasiring digdi sa syudad kung saan naobserbaran ang dakul ng mga taong naghalat sa pagirilid kan tinampo, mientras na nagwawagayway ng mga yellow ribbons asin banners, senyal kan pagsabat sa padangat na aki kan syudad asin kan Bicol. Pag-abot digdi sa syudad ni Naga, ipigdiretso ini sa sarong funeraria sa kalabaan kan Peña Francia Avenue kung saan pigpakaray pa ang hawak kan sekretaryo. Piglalaoman na dadarahon ang hawak kan sekretaryo sa Saint Peter's Chapel sa Palasyo kan Arsobispo kung saan inienot na bibiliran po na Tiyanabanggi. Piglalaoman man na dadarahon ini sa Metro Manila, partikularmente sa Malacañang para sa gigibo na state honor sa Biyernes. Alagad liwat man tulos ining ibabalik digdi sa syudad sa maabot na Domingo para sa kadagdagan na pagbilar kan mga nagpapadangat na mga Bicolano. Mayo pang pinal na aldaw ang pamilya kung anong aldaw ang lubong o paghatod sa huring pahingaluan kan padangat na aking ini kan syudad asin kan Kabikulan.
Grabeng kamunduan ang puminato sa residensya ni Secretary Jesse Robredo matapos ang madeklar finalmente kasubago ang kumpirmasyon na nakuha na ang hawak kaini sa buminagsak na eroplano. Nagkaigwa ng pribadong oras kasubago ang pamilya, mientras na padagos ang presensya sa lugar kan mga nakikidumamay. Nagbabareta si April Daha.
Naging emosyonal ang mga amigo at suportadores ni Secretary Jess Robredo matapos kumpirmahon ni Secretary Mar Roxas na nadiskubre na ang bangkay ni Secretary Jesse Robredo pasado alas siyete kasubagong aga. Kadaklan sa mga nagpapadangat sa sekretaryo, haros di pa makatubod sa baretang ini.
Ang, ang pagpadangat niya sa muya mga membro kan Lakas, ay niya kami pinapabayaan.
Ang mga barangay official man na nakaibahan siya nin pirang taon, ipapadagos subot ang pirming paggirumdom sa iyang mga memorya at sa tawong sagkod ngunyan, inaapod nindang mayor. Gabos napapaluha pag naistorya sa indang mga personal na pagkakabisto kay Secretary Robredo. Ang mga naitabang sa pagpapaklase sa mga aki. Ang pagtao nin inspirasyon orog na sa mga kahobenan ang mga daing malilingawan kan ibang mga suportadores.
Pirang beses ko man si Secretary naging katrabaho, kung pa katong city official ako, ah, hanggang sa campaign ni President Noy. Ah, ang mamimiss ko sa iya, itong pag inaapodan mo siya na di mo siya makontak, siya ang nag-aapod.
Sa tahaw kan mamundong pangyayaring ini, gabos nagpapasalamat sa naitabang ni Secretary Robredo. Gabos nagpapaabot kan saindang padagos sa pagpapadangat para sa iya.
Sana dai man na nangyari ta mas dakul pa po ang matatabangan niya sa presenteng ini po na nasa gobyerno po siya na maray man po ang iyang ginigibo.
Ako si April Daha para sa Isyu Ngonian.
Nangapudan ang sarong grupo ng mga haraning amigo at suportadores ni Secretary Jesse Robredo sa publiko, lalo na sa mga residentes ng siyudad de Naga, na magsabit ng yellow ribbon sa ilang mga residensya at behikulo bilang sinyalin pagsabat sa pagpuli na liwat kan favorite son na ini kan siyudad. Nagbabareta si Teresa Pagtalunan.
Naglalakop ngunyan ng yellow ribbon sa bilog na Naga, ini ang pansabat ni Secretary Jesse Robredo. Ang yellow ribbon naging opisyal na insignia poon ki depuntong Senador Ninoy asin dating Presidente Cory Aquino, sagkod pangangampanya ni Presidente Noynoy Aquino. Iyo man ang inaadaptar para kay Robredo kan sa iyang mga suportadores digdi sa Bicol. Pinangenotan kang grupong Young Liberals asin kang Kaya Natin Movement ang kampanyang ini. Ika twenty-nine anyos na anibersaryo ngunyan kang kagadanan ni Senador Ninoy Aquino. Asin ini man ang aldaw na kung sain nakuha ang bangkay ni Robredo sa irarom kan nagbagsak na eroplano sa Masbate.
Some of the lines in the lyrics goes na Um, if we still want him, di ba? So we tie yellow ribbon. So dun, dun lang naman lumabas yon.
Bago pa man nagkumpirmar si Sekretaryo Mar Roxas kasubago na nadiskubre na ang bangkay ni Sekretaryo Robredo, naglakop na nin pangapodan ang grupo kan mga hoben na miyembros kan Liberal para sa Yellow Ribbon. Ipinapabugtak ini sa alinman na mga lugar, sa mga opisina, sa mga poste o maging sa mga porsyon kan kada residensya.
Uh, ikaw ay nagmamahal at ikaw ay gusto mong uh, bumalik si Secretary sa atin, um, si Secretary Jesse. Uh, yun lang, uh, siguro ipakita natin sa kanya um, na mag-tie tayo ng yellow ribbons.
Nagmumundo an maugmang lugar ngunyan huli kan mga pangyayari kaini kan mga nakalihis na aldaw. Gulpi an gusto makatanaw asin makidumamay sa pamilya Robredo, alagad ang iba mas pinili na magbughos na sana ning yellow ribbon bilang pagpahiling kan saindang personal na pakikisumaro sa pagkawara kan saro sa pig-iidolo, pigrirespeto asin ladawan ning matanos na liderato digdi sa syudad nin Naga. Charissa Pagtalunan para sa Isyu Ngonian.
Poco mas o menos alas otso kinse nin pagkaaga kasubago kan maitas na hali sa kairaruman kan dagat ang hawak ni Secretary Jess Robredo. Mismo si Secretary Mar Roxas, sarong dayupot na amigo, asin kaalyado ni Secretary Jess, ang nagkonfirmar kan pagkakagadan kan sekretaryo. Digdi sa siyudad nin Naga, maski ngani may mga takot na sa buot kan kadaklan kan posibilidad na mayo na mananggad si Secretary Jess, dakulang kamundoan pa man giraray ang baretang kumpirmado ng nakoa at mayo ng buhay na hawak kaini sa buminagsak na eroplano sa kairaruman kan kadagatan. Sigon ki Roxas, nalocate ini sa irarom kan dagat o otsocientos metros ang distansya sa pinakaharaning pangpang. Nasa one eighty pye ang rarom kan tubig kung saan nakasubsob ang kabilugan kan hawak kan nagbagsak na eroplano. Alas otso kinse nin aga na ihahwa sa tubig ang hawak ni Robredo. Natulos man ipiglaog sa body bag asin ipiglunad sa bangka kang Coast Guard pasiring sa pier. Idinagdag ni Roxas sa si Robredo ang nainot na na-retrieve nin huli ta harani sana an hawak kaini sa mga nakadiskubring divers sa likod na parte kan eroplano.
Uh, uh, kumpirmado na na yung isa sa mga katawan ay yung sa kay uh, Secretary uh, Jess Robredo. In-inform natin ang Pangulo at uh, natawagan ng Pangulo ang kanyang uh, misis. Yung uh, bangkay ni uh, Sec Jess ay uh, naiabot na sa sa surface at uh, ito ay uh, nilagay sa body bag at uh, kinarga na sa barko ng Coast Guard. Uh,
Mayong duda na sarong favorite son kan siyudad de Naga sa D I L G Secretary Jesse Robredo asin na dating mayor digdi sa siyudad. Sa halawig na panahon kaini sa gobyerno, onra asin pag-umaw ang dinara kaini siyudad de Naga sa Kabikulan asin sa nasyon. Nagbabareta si Mark Bongat.
Saro si Secretary Jesse Manalastas Robredo sa nagkaparang Bicolano na nagtao ning dakulang onra asin kontribusyon, bako sana sa syudad ning Naga kundi maging sa bilog na nasyon. Graduado si Robredo ng Masters in Public Administration sa John F. Kennedy School of Government sa Harvard University sa Cambridge, Massachusetts. Tinapos niya man ang Masters in Business Administration sa University of the Philippines. Alumno si Robredo kan De La Salle University sa mga kursong Industrial Management Engineering asin Mechanical Engineering. Matapos maggraduar, nagtrabaho siya sa San Miguel Corporation, Magnolia Division. Alagad matapos ang rehimen Marcos, nagbalik siya sa Naga kan nineteen eighty-six, kan akoon kaini ang pwesto bilang Program Director kan Bicol River Basin Development Program. nineteen eighty-eight nilaog ni Robredo ang politika kan magdalagan ini pagkaalkalde kang Naga sa edad na twenty-nine anyos. Siya kadto ang binisto bilang pinakahoben na city mayor sa enterong Pilipinas. fourteen major individual awards ang nakuha ni Robredo bilang akomplishmento sa pagiging leader, kabilang digdi ang Ramon Magsaysay Award for Government Service kan taon two thousand. Outstanding Young Person kang nineteen ninety-six, Outstanding Young Man kang nineteen ninety-eight, Konrad Adenauer Medal of Excellence asin Dangal ng Bayan Award bilang City Mayor kang two thousand eight. Dedikasyon, balanse asin transparent na pag-administra ang panindugan ni Robredo bilang City Mayor kung kaya marikas ang naging mga pagbabago digdi sa Naga. nineteen ninety-nine, binisto kang Asiaweek Magazine ang syudad bilang saro sa Most Improved Cities in Asia. Matapos ang duwang taong turno pag-alkalde kang syudad, nanombran si Robredo bilang sekretaryo kang Department of Interior and Local Government o D I L G ni Presidente Noynoy Aquino. Alagad daw may halangkaw ng kanungda, nagtinir siya bilang simple asin maray na amigo, ama, agom, aki asin panalmingan ni pagiging marahay na tao asin matanos na lider. Kaya may kamabarta na binagsak ang eroplano na sinasakyan kaini kan nakaaging Sabado. Sagkod ngunyan, di namamatay ng kamundoan sa bilog na Naga, asin maging sa bilog na nasyon kung sain nabisto ang sekretaryo bilang humilde asin marahay na lider asin serbidor ning banwaan. Mark Bongat para sa Isyu Ngonian.
Masunod. Congressman Villafuerte nagtutulod kan pagkumpirmar na kan Commission.